B I R executives kumukubra ng seventy percent sa tax collections, ayon kay Ejercito. Nagbunyag si Senador J V Ejercito ng umano'y malawakang katiwalian sa Bureau of Internal Revenue o B I R kung saan sinasabing seventy percent ng nakolektang buwis sa ilalim ng Letter of Authority o L O A ay hindi napupunta sa kaban ng bayan kundi sa bulsa ng ilang tiwaling opisyal. Ayon sa senador, inaasahan ng B I R na makakakolekta ng six billion pesos mula sa mga tinukoy na tax deficiencies, ngunit two billion pesos lamang ang naitala. Ang malaking agwat ay indikasyon umano ng sistematikong pandarambong. Binanggit din ni Ejercito na ginagamit lang ng ilang revenue examiners ang L O A bilang sandata sa panggigipit sa mga negosyante. Sa halip na makatulong sa gobyerno, nagiging paraan ito ng pang-aabuso. V P Sara Duterte kinumpirmang handa siya kung papalitan si P B B M. Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang gampanan ang tungkulin bilang Pangulo ng bansa sakaling bumaba si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa gitna ng mga kontrobersiya hinggil sa umano'y korupsyon at alegasyon ng paggamit ng droga. Ang pahayag ni Duterte ay kasunod ng lumalakas na panawagan mula sa iba't ibang grupo at personalidad na magbitiw si Marcos Junior dahil sa mga alegasyon ng multi-billion peso flood control anomalies at sa kontrobersyal na pahayag ni Senadora Imee Marcos na ang kanyang kapatid at si First Lady Liza Araneta Marcos ay gumagamit umano ng droga. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ang Vice President ang otomatikong papalit sa Pangulo sakaling ito ay magbitiw, maalis sa pwesto o hindi na makapagsilbi. Binanggit ni Duterte na ang kanyang kahandaan ay bahagi ng mandato ng kanyang tinanggap nang tumakbo bilang pangalawang Pangulo. Big fish sa flood scam, kalaboso sa loob lamang ng limang linggo, giit ni Remulla. Sa loob lamang ng limang linggo, inaasahang mahuhulog na sa kamay ng batas ang tinaguriang big fish sa multi-billion peso anomaly sa flood control projects, kabilang ang ilang senador at kongresista. Ito ang mariing pahayag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa isinagawang pagpupulong kasama ang Bureau of Jail Management and Penology. Ayon kay Remulla, dapat asahan ang mga Discaya, senador at kongresista sa susunod na limang linggo. Walang espesyal na trato at pareho ang paghawak sa kanila gaya ng ibang preso.